Cha, cha, one.
Si pare, ah, si pare kumpare oh. <laughs> Imamarites yo ditan. Imamarites yo ah.
Sarap ng tulog ko. Natulog ako ng alas tres. Inaulan. Paggising ko, sabi ko, iidlip lang ako ng saglit, mga ten minutes lang. Pagtingin ko sa oras, alas kwatro na. Si nanay, ewan ko kung ano ginagawa dun sa kusina.
Ang baby na yan. Eh?
Kaiba pandaw.
Eh? Eh?
Ay, angan yung ibabaga ko ni Masika.
Ang ngiti-ngiti naman yan. Ah.
Kita to. Kaya may layag.
Umumo na naman yung kan sa bayan mong naiyak. Ikaw ay nangiti. Ano, pag hindi na, pag di naingay yung, yung pusa, ikaw ang iiyak na. Eh, palitan kayo ah. <laughs> Palitan kayo ano. Eh. Nya tayo ni. Ito yung maliliit na puto eh. Paborito din ni Leia ito. Ito na lang natira. <laughs> Yan.
Arami taga dita na may bading-bading niya laki eh.
Oh.
Kaya naliw mo puno.
May aman Raffy Tulfo. Lukasan putan alas dose kapapapreso natan.
Um,
Taaraman walay pa problema oy.
Dadalan ko aramay Wanted Forever.
B B E. Uh, wanted forever.
Insan amay.
<laughs>
Insan amay no alas do no alas alas dose
Ang kalap si Berting.
Ang kaalak si atay ko wanted.
lamot. Di simul simul lare bekauto.
Antoy, antay bagin.
Wanted Forever.
Antay wanted forever.
Amay jat ken. Uh, jat ken.
Si si Kuang Piding Balot o atan drama.
Barangay L S no ken.
Alas
Anto man babantay.
San Papa Dodot.
alas nuwebe hanggang alas onse.
Diyan diyan radyo bali-bali. May Papa Dodot.
Akin na ulakan to kayo ng atay ko eh.
Nadadangal ko.
Ta atan lang to.
Aramay ken bago ya may ken ma kontakan to may laki manangnang kayo na manggustuhan kayo kanto bali-bali ken tulanti san
Si Kuang
Aki
amay diyan
Piding mo.
unulag si atay ko ato antoy title to man anay.
Wanted Forever.
Wanted Anto man about the love life.
Eh sa single mother san single ah ken <laughs> hindi na mo niya.
Amay unuulag wa ni. <laughs> Nakikitawa din yung maliit. <laughs> Man
Amay tungkol at Papa Dodot lalawat dadalan ko ya pidingawan alas dose eh alas onse hanggang alas alauna.
Ay, oh, kaparang un. Manggap Manggaputan alas nuwebe hanggang alas dose tan hanggang alas dos ne drama.
Eh aman so dadalan ko.
No kakaugip lamot lukasan to man hanggang alas
anto man jad ang ugto.
Eh
onse lang.
Ah,
Oh, naadik man si
Papa Dodot.
anto may
Maverick.
Amay amay mandedengal
papadudot eh.
Mm.
pamilya, tungkol sa pamilya sa asawa ya amay mangkukulkul.
Ah. <laughs> Ba't ka nakatingin, be? Ah, nakikimarites ka?
San walay mansi mansisilos may yan amay anak to ta walay pinablida kanto karuman may bali-bali may adang ko isan amay barangay L S kanto lalam ano alas so ay anggad Alas onse.
Uh. Aman, uh, aman sa dadangilan niya.
Aman sa dadang eh yala na sa may radyo alanti.
Antay na naaral yun sa man anay eh.
Eh, kin bali-bali kin anto siya ni.
Ah, kaya mahilig mang dungol na drama.
Dra dra. Tani sa nananang to aray masisi gayad kin.
Ah.
Yan.
Ya.
Alam alam.
<laughs> Alayo atay, alayo.
Alam kaya no mat tawatin.
Yung mga excited, excited.
Oh,
Eh.
Amay limada.
nanang to tay nanang to tay lang mo eh.
Sa tatlong kalbo.
May barangay Iliis. No, tepetan to na anto may nababantayan to
Ya,
Nanangan tao, nanangan
sa may
ilang tan sa
daw.
papadudo.
Jesus taklay mo.
No ni baga to wala pa'y bandron to, ya bonus to.
Ilang tan sa taklay mo.
Ah?
Ilang tan sa Jesus taklay mo.
Anto.
<laughs>
At apan to kuno may apay diya kumari ilin alas tres sa palbangon.
Ah. Wah. Ah, sa alas onse.
Ipailot tiktak.
Inata na apayas rita.
Oh.
Di mat arapan da, tawalang may ando kuya apayas, ya tumba.
Oh.
Yihi!
Atumba kuno sama na labi, ya
Ah.
Yihi!
anto anang nang tanay tiklob. Saktan to dyan karuti ay.
Meow, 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 meow,
Tanan to ipapay.
Meow, meow, meow.
meow. Meow, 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 meow.
Batik lang.
Tikla.
Marangkar lang.
<laughs> Kili, kili. Kili. Mm, arigatas. Sige, halawan niyo kuno.
Oh. <laughs> Yeah.
<laughs>
Oh.
Importante kin.
No, okay.
Sila ba?
Tala Ordes.
Anto man?
Ah.
Ano yon? Ay, may grasya! Happy birthday! Sino may birthday?
Kuya Mike.
May?
May asawa na si Kuya.
Mike Bilbao.
Ay! Hi, kayo ah.
Kape. Ko, ma matataba.
Thank you ah. May dala silang grasya.
Ialis mo ta aron daya la.
Thank you.
Alama.
Ay, amay lo, amay kin manaya, plato da.
Balas mo dyan.
Pa-birthday na. Oh, bigay nila grasya, oh. Tapos,
Internal laki using. Nya siyang kini mga kay pa.
grasya.
Apan si Using ta inanak ni Elbitan?
Ibal, ibalkotan nyo ikin si Ilin.
Hindi. Nasulak la o wala.
Hindi si Ilin.
O ya ilin gabay kutan.
Merienda to.
Balik kali ah.
Eh? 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 Eh?
Hmm.
Eh? Eh? Dan, patingin nga na. Ay, ang kakabala.
Oh.
Wow! Wow! Galing ilog. Fresh. Ganda.
Nanlapod ilog ya. Imported.
<laughs> Imported.
Imported San Jose.
Fresh. Fresh siya, oh. Galing ilog. Ang ganda, oh. Melo.
Galing yun, tapangod gubo.
Mm.
Aburido, aburido yay Kim, bulinggit. Bakit, baby? Aburido ka? Auntie.
Isa ka nung ang po, ang tulay ay baga.
Apasan ko ah.
Hanggang na umalis na di man bukid ka ako may kakulangan ko. Pero inggitera mo.
<laughs> Sige, bye. Ah. Bigyan natin sila ng grasya. Yung auntie ko. <laughs> Grasya. Pansit. Hello. Pansit. <laughs> May pansit, may pansit. Tao po. Ay, what's Transfer mo niya.
Alright. Vlog kayo.
Eh, eh. Manay kayo ah. Ano pangalan mo?
Jerome.
Ito.
Hello, I'm Christian.
<laughs> Shout out kay Christian. <laughs> Klanante eh.
Thank you po.
I-transfer mo ah.
Rin.
Nay. Ay, si si Mari Sheila na kaya.
Agi, wala aso kung paano katanto ay ante. Ante.
Kimpa akang birthday.
Kaya nal naluti pansit si Melba. Bado yung aso yung paano nakakata.
Hindi, gaka mangikot. Bat, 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 bat.
Bali-bali kwarto yo ay ah. Walay kurtina to ah.
Oh, yan si Jillian. Bat,
Kwarto.
Tawa, tapos ka kami black.
Bawang na ay amoy ah. Ah.
Yaya mirad kin atagi.
Ang kaingat di dano mo yoy, na may adulap kayo eh.
Ay, radyo mo labasay.
Ah, aliwa manayin at tagay mo to. Ito yung kagayo.
Ni asumpal.
Doon tumbok amay kaya na may tapanon tibay ay anong tingaran to?
Oo, palitada.
Hindi ta
Palitada.
Si ay kapot.
ibabalakan dayain tumbok i, i
Bawang manayan no may kinto.
Kinamni duaran duaran poste ni.
Si pinapagawa ni ay.
Kusina, dino.
Si Dino.
Mm.
Dino lasin.
Lako ti baka to, ilako ti kanding to.
Walang si, si Dino yan. Ay, maganda yun. Kan eh, dati kasi wala siyang kan, walang kwarto, pinalagyan ng anak nila.
Mm. Ang gapi pagiti.
Pinagawa niya ng kang kwarto, ayos. Nagawa niya ng kwarto. Ayan. Yan, ayos oh.
Ito yung ito yung dating antik na bahay.
Dalawang kwarto. <laughs> Dati walang kwarto ito oh. Ayos oh. Tapos nilagyan nila ng mga kortina.
Ano may kwarto na ni?
Ganda na. Ayun, yun yung kan, anak nila nagpagawa. Ayos pala, auntie eh.
Pasti
Maganda na eh. Nilagyan niyo ng mga kortina ay. Akala ko, sabi ko ba, parang malapalasyo na ah.
Mm.
<laughs> Ah, pero asa bayanan po natan?
Kung kin alas sais. Hindi ilay off to.
di nabuas half day.
Ah. Hmm.
Simba.
Nabuas half day. Mainom si Leo natan.
Si Kay.
Matagal ninom.
Eh, hindi nga.
Matalag.
<laughs> Manisya ak.
Matalag nung kape yung painom na kape kwarta eh.
<laughs> Sige.
Kinurtinang kuya ay, ta, ano ara may balkot mi na, insasapak ko ng nuknuk, ay may delap o.
Ah, ah. Oo. Hmm. Sige, ante. Mm. Ni si Nonong pala ito.
Oh, no.
Nonong. Hello. Ang kapoy trabaho, Nong. Ah, ah, day off mo na buwas.
Di off nagbuhay.
Ah, sige, ante. Ay, may abong ng kitingan to. Agla ko mo nung dulap, nung tumbok. Gisin. <laughs> Wherever it takes. Ay, kayo, Nay. Nay. Nay, kaya? Si Mother, uh, may polka dot sa damit, ano?
Hi.
Ha, Happy New Year.
Okay, Raraya.
Happy New Year, kanya, ni.
Okay. Happy New Year!
Akapolka dot si Ray.
Advance.
<laughs>
<laughs> Mga okay.
Nag-iihaw ng pork.
Karne.
Eh, iniihaw, oh. Ayun ay, luto na. Amay, electric pan ko naman kumuna, nay.
Hindi la. Ano?
Paano kay pay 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 pay? Pigar Wherever it takes, I would really love you. Very little good time.
Birthday sa akin sa'yo.
Ah, sa'yo kaya, yan eh. Paano ito may step yun, baile?
Cha, cha, one. Cha, cha, one.
Paano ito may step yun?
Nadadarikan ko sa sayo.
Ito na yung liempo ni Mother.
Ay, nagtitinda ako ng mga abon.
Liempo ni Mother.
Lakad dito na yun. Sige, may
Nagtitinda ako ng mga abon.
<laughs> Tano yun?
Sana'y magtagal pa ang ano, buhay.
Ah, aabot ka ng one hundred years, Mother.
Oh, ayaw ko na yan. Ba- basta ano,
Hindi, para may one hundred thousand ka.
nagtitinda ako ng mga abon at saka P C.
As, i- i-shout out nyo ra ba ken, may customer yo. Uh, si kayo, Mari Norma, sa shout out.
Natinda dyan.
Arami man mga saliw ya.
Mari Norma!
Shout out kanyo.
Shout out yung mga suki ko, mga kumari ko, mga Marinida.
Ah, mga liw kayo lang na ina siya kanyo ah.
Bili kayo ng abon palagi sa akin, tapos bigas.
<laughs> I love you mga suki kanyo.
I love you mga suki. Sila Marisisa, Nimpa, tinira, yung mga taga ano, taga dyan.
Ay, ay. Ah, shout out kanyo. Shout out.
Shout out mga taga San Jose.
Si pa uh, yung mga kasama niyo sa sayawan.
Ha?
Yung mga inuman.
Sila akin, sila Maripili.
Shout out kanyo.
Nanarime, shout out.
Nananje kanyo, shout out.
Si Anje, ba nababantayan ng ilim ay.
<laughs> Yan si para may kumpare ah. Bagayo, shout out kanyo. <laughs> <laughs> Shout out kanya! Si pare, si pare, ah, si pare kumpare yo.
Shout out. Shout out. Lahat sila.
Ah, anong pangalan? Banggitin niyo yung mga pangalan.
Kapitan Domingo de la Cruz.
Kate. Ah, si Pani shout. Yung tayo ay shout out kay kay Kapitan kanyo.
Kay Kagawad Garcia.
Ah, si Pani.
Kagawad Sojo.
Ah,
Kagawad Milikan.
si Pani ay.
Kagawad Saldi Temporal.
Ah, tapos
Kagawad Ramonito Domingo.
<laughs> Sare kay ba yun kinay?
Roldan Solis saka si Lini Toledo.
Ah, si Pani Ray kakaiba yun barangay hall ah.
Ah,
Si Pani shout out yun ay.
yung mga B H W, C B O.
<laughs> Bila yung ngaranda.
Isa lang ako.
<laughs> Hilayo. Tingaranda.
Auring, <laughs> Aurea, Aurea.
<laughs>
Sandra? Sandra?
Nunang kay camera, shout out kayo. <laughs> Se, si Paniray Agya Bilanay.
Kumari Remy. Nana Sareng. Nana Remy niya. Nana Remy niya.
<laughs> Shout out si kayo namin, kayo.
Dose.
Shout out kanyo.
Shout out si kayo namin.
Antoy mamarites yo tan.
Ayan, vlog mo na, dali,
Imamarites yo ditan. Imamarites yo ah.
Abay siyo. Alin kasi.
Si Kiki,
<laughs>
Ay, sige, sige.
sa tawag mo, dali, tama, tama, tama.
Agi, imbaga mi mataba-taba mo, bubulin mo, di batik.
Tanggap ko yung mataba, sa tanggap sa dikit.
Okay, batik ira ilalasi eh. Imaatap ira.
Maatap iraraya, pero si Alice, si Alice alan maatap.
Imaatap ira ramay kiyan, alagam sika. Batik ira ramay kiyan.
Si Puti, wala yung magic at pilitan ko. Sige lang, ako. Nababaingan, no. Masasanay ka yan para ma- ma-expose ka sa ibang tao. Ay, may laptop pala. Warman na.
Man shout out, si pare shout out yo.
Si Kiki, si kamay ko, si Kiki.
Kit, sino isya shout out mo? <laughs>
Pasan pala. Pay, sungay mo ko na. Sa tawag nila si Kalandora. Ay, Dora.
Nasanay ka nito.
Bali-bali ray aso ay una kini. Ako timbaw. Organic ira, organic. Eh, organic. Organic. Native. <laughs>
Baba.
Eh, eh. Walay lahi dara eh. O talagang kin.
Native. Lahi pandak ya talaga niya.
Native ira.
Ay, nanay to.
Ay, unano din pala yung, nan yung nanay.
Hmm, nanay.
Kaya pala ka, ano, parang naging kanay yung may lahi tuloy na yung mga unanong aso, yung maliliit.
Pandak mo. Sa na yung muna, iyakar mo malilatan tapos tingnan mo.
Cute, cute. Cute, cute.
Ibang kada walay lahi to.
Hindi na shout out lay nanay baby. Kasi Tatay Berding. Na shout out lay Tatay Berding, si Kayla ba nun Ken? Si <laughs> Hindi la. Sige lang, may shout out ka lang. Si Facebook mo.
<laughs> Takot din may Nigerian eh.
<laughs>
Walay pogi, amay kin.
Wala ang dugo iya pogi.
Pero kalay malasawa to eh.
Ni, diyan balay.
Hmm.
Amay pogi ya Indiano. Ang puti siya na ugaw ni.
Tatalis mo.
Ano nito may camera? Saan tag no tigaw to dinampot na yung camera. Tapos itutok sa lupa to na salita. <laughs> Tapos, gan gan ko.
Naniman? Nung napalengke kayo?
Oo. Ato, okay lang ba si Kamante? Ito yung tawag sa <laughs> Aliwan mo iya pangit, aliwan guwap, okay mo labat, may katamtaman, okay laman. <laughs>
Wala bidol. Wala pa.
Nani, ah, sobrang pangit, ang, ang baingon di pa nang ng totoo. <laughs>
Ni amay. Di rin taga first.
Salin tayo ni Rom ay, irong niya prinsesa. Ito, oh, irong ng prinsesa Kikit at saka si Prinsesa Justin.
Si Kikit, so gawin ko pa ng Kikit.
Ay, Ket! Halika dito at mag-shout out ka dito.
Maatap yan mo nila si Kikit.